Ang kapayapaan ang sumainyo, mga boss ko. Sana naman ay nasa mabuting kalagayan kayo at malayo sa kapahamakan at anumang uri ng karamdaman at sakit. Naway puspusin ang pagpapala at grasya sa araw-araw. Siya nga pala mga boss ko, magtataka kayo kung bakit sari-sari ang ginagawa kong content na napapanood nyo sa aking channel. Hindi gaya ng ibang mga content creator na mayroon kayong sinusubaybayan at meron silang about sa spiritual, cooking, punish video, tutorial at marami pang iba. Siya nga pala, baka meron kayong suggestion content na makakatulong sa ating channel at maging stable at merong matutunan yung ating mga viewers sa bawat upload natin ng mga video. Siya nga pala mga boss ko, dito sa video ito ay pinapakita ko lang na simple lang naman ang buhay, hindi naman talaga ang karangyaan at pag-unlad upang ipakita mo sa iba ang kasikatan, kapangyarihan at kayamanan. Sa totoo lang, hindi naman talaga yan ang madadala sa kabilang buhay kapag kanyang binawi na ipinahiram niya. Huwag kayong magagalit, baka isipin nyo na nagmamagaling ako. Sinabi ko lang naman po mga boss ko ang katotohanan, hindi naman talaga tayo matutulungan kung anong yaman at kapangyarihan mo dito sa ibabaw ng lupa. Ang nais ko lamang mga boss ko ay magkaroon ng respeto sa kapwa, pag-ibig, mapagkumbaba at mapagpatawad. Yan ang mga uri ng kayamanan na may magagawa sa buhay ng tao hanggang nananatili ka sa mundo. Ang puso ang makakatulong sa iyo at sa iba kung nasa panig ka ng kabutihan. So mga boss ko, hindi ko na pahabain pa, hanggang dito na lang at maraming salamat po. Ingat. Bye-bye. See you next video.
Marunong kang makipagkapwa-tao. Okay yun. Pero kung natapos ka pero wala kang respeto, hindi ka marunong makipagkapwa-tao, wala rin yun, parang hindi ka rin nagtapos. So yan mga boss ko, <laughs> ngayon lang ako kain. So yun mga boss ko, hindi ko na pahabain pa at ako'y aalis pa. So, maraming maraming salamat. At sana samahan niyo ako sa aking pagkain. Yun lang naman. Simple lang naman yung buhay natin eh. No? Boss. Iba na lang hugasan. So yun mga boss ko, at sana masamahan niyo ako sa tuwing biyahe ko. Hindi ko na sasabihin din yung kung ano yung trabaho ko. Sa susunod, masasabi ko rin naman eh. Iingat lang tayo.
Malaking tulong talaga yung puno, oh. Sayang yung background ko kanina. Kasama ko sana sa pagkain yung mga kambing. <laughs> Kaso tinaboy ng may-ari. Kasi kinakain yung palay na nasa paligid ko. Ayan o, mga boss ko. Ito, mga boss ko, sinasabi ko. Ayan o. Ang simple lang, ano. Yan. At tapos na tayong kumain. At ayan, at natapos na nga tayo sa pagkain. Tayo ay lalarga na at nililigpit na natin itong ating kinainan. So hanggang dito na lang, mga boss ko, at maraming, maraming, maraming salamat sa inyo at samahan niyo pa ako sa aking paglalakbay sa susunod nating videos. Maraming maraming salamat. Bye bye, mga boss ko. Ingat kayo palagi. Bye bye.